Nasawi ang isang transgender matapos na pagbabarilin, patay sa loob ng mismong bahay nito sa Purok 4, Barangay Santa Luciana, Cauayan City. Sa eksklusibong interview ng Bombo Radyo Cauayan kay Ginang Noemi Mamawag, ang pamangkin ng biktima na si Marcelina Mamawag, sinabi niya ang pasado alas 11 ng gabi ng Sabado na makarinig sila ng malakas na tunog ng baril mula sa bahay ng kanyang tinahin. Anya, nang tignan niya ay nakita niya nakabukas ang pintuan ng biktima at batay sa kanyang anak na kasama nito sa loob ng bahay, binaril sa harapan niya ang biktima ng isang matangkad na lalaki, naka-camouflage at bonnet. Anya, wala nang buhay ang biktima nang makarating ang mga kasapi ng Rescue 922 na rumesponde sa insidente. Batay rin sa kanya na nagtamo ng tatlong tama ng baril sa katawan ang biktima. Meron naman anya silang person of interest kung sino ang nasa likod ng pagpatay sa biktima, kaya desidido silang makamit ang hustisya. Wala naman anya nakita ang anak ni Ginang Noemi na sinakyan ng gunman, kaya hinihinalang dumaan ito sa likurang bahagi ng bahay at dumaan sa kanto palabas sa lugar. Hinihiling niya ngayon sa Cauayan City Police Station ang masusing investigasyon sa kaso ng kanilang kaanak upang makamit ang hustisya sa pagpaslang sa kanya. Nanawagan din siya sa mga kawani ng DSWD na sana ay mabigyan sila ng tulong dahil sa kasapi lamang anya ng 4Ps ang pinaslang na biktima at wala rin siyang hanapbuhay upang matustusan ang nag-aral niyang anak na pangunahing saksi sa krimen.
Pumasok po kami ng bahay, tapos natulog kami. Bandang mga 11:20, napakalakas na talagang kwan, hindi ko alam kung saan galing. Hindi ko in-expect na dito kay papa ko. Tapos, syempre, bug, sabi na naman, akala ko pumutok na kwan lang. Lumabas po ako. Kita ko yung pintuan ni Papa nakabukas. Akala ko yung anak ko nagwawala. Sabi ng anak ko, "Mama, si Papa binaril sa harapan ko."
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!